Hello, good morning! Nandito kami ngayon sa Taichung Butterfly Falls. Ayan, kasama ko yung mga ka-work ko. Nasa falls kami, tas yung kasama namin naka Louis Vuitton. Ayan, sobrang ganda dito. Pagpasok pala, may one hundred na entrance fee. Butterfly Falls! Ayan, pinapatuyo ko yung sapatos ko kasi kanina pagbalik ko, nahulog ako.
Dapat, eh bro, mahirapan yan dun.
Ayan, from Butterfly Falls, nandito na kami ngayon sa Taroko National Park. Paakyat kami ng bundok. Ayan, ang ganda. Ah. Ah. Ayan, paakyat pa lang kami. Ang ganda dito. <laughs> Sobrang ganda.
Le. Lele.
Lele Lagi maman.
Lele.
Ayan yung kasama namin, si Kuya Dex. Nahuli, hinihingal na. Hindi na makakyat. Bali yun pa yung aakyatin namin. Sa likod niyan, pataas pa. Ayan guys. Wala na muna ng ano, wala munang mag-fishing fishing ngayon. Mamundok muna kami. Akyat muna kami ng bundok. Ayan, ang ganda. I am on the top of the world. Ayun.
Hey! Iya, iya.
Ah, ayan. Picturean mo, picturean mo. Oh. Ayan yung driver namin, sobrang bait.
Nandito po kami sa bundok ngayon. Ay,
Ayan.
pahinga, pahinga din.
Sobrang hingal na hingal na kami. Malayo pa kami sa katotohanan. Grabe. Ang taas.
Ramdam yung, ramdam yung pagod.
Pa-picture na tayo.
Ikaw mo talaga yung tenga.
Yung driver photographer namin, oh. Oh, hindi pa tapos, oh. Pinofocus pa lang, eh.
Umaakyat. Tapos may photographer din.
Ang bait ng driver namin, siya pa yung photographer. Ah.
Oh! Biro niyo yan?
We are the top of the world. Kapagod. Oh my God.
Nasa taas na kami ng ano, Taroko National Park.
Hindi nga Taroko.
Ano? Ano yun ah? Signal yon? Ano yun? Dapat ano yun? Wi-Fi? Grabe, oh, ang ganda! Wow! Whew. Malayo pa kami, di pa kami nakakalahati.
Ayoko na.
Ayaw na daw niya.
Parang puli-puli ka. Ano?
Ayan yung kasama namin, guys. Ayan, ayan kasi. Ano yan, forty-five years old na yan, rinarayuma na yan.
Oh, grabe.
Ah. Ayan. Nauna na yung mga kasama namin. Naiwan kami. Dahil pagod na. Tignan niyo naman kasi.
Pagod.
Yung view. Nasa taas kami ng bundok.
Ah.
Ah.
Kasi
Pro problemahin ko pa mamaya kung paano ako bababa. Huh. Oh. Inaantay namin. Napagod. Hindi na makaakyat. Oh, hanggang doon pa yung aakyatin namin. Ah. Ah. Oh, malayo-layo pa hanggang doon. Pahinga muna kami. Nasa taas na kami ng bundok. Ayun, tingnan namin matatanaw kung saan kami galing kanina. Doon pa kami, malayo pa.
Uh-huh.
Kailanman hindi malilimutan, kay tamis ng araw ng pagmamahal. Akala ko'y wala na hanggan ang pag-ibig kong ito. Luha ang tanging nakamit buhat sa'yo. Kaya sa may kapal tuwing ay dalangin ko, sana'y kapalaran ko ay magbago.
Puro mga eighties yung mga pinapatugtog mo ah. Mga panahon ng ano ah.
Ito nga ang ano, himamay story ko. Na, napagod na yung mga kasama ko. Kailan may hindi malilimutan, kay tamis ng araw ng pagmamahalan. Ang akala ko'y wala nang hangganan, ang pag-ibig kong ito, luha ang tanging nakamit. Ako'y may natutunan sa aking karanasan, mali ang magmahal agad ng lubusan.
Nitong ah. <laughs>
Pigilan ang damdamin kung kailangan, upang di masaktan kung ika'y iiwanan.
Napapaano sa atin yung driver natin.
Kasalanan bang mahalin ka ng lubusan upang ako'y iyong iwanan? Bakit kung sino pa ang totohanan ay siya pa nililisan? Kasalanan bang mahalin ka ng lubusan upang ako'y iyong iwanan? Bakit kung sino pa ang totohanan ay siya pa nililisan?
Rota, Rotary Club International, oh. Tingnan mo yung kuha namin, oh. Number one yan.